Shoutout po tayo mga idol kay Arthur Dumalambon, Julius Castellano, Ate Nining Necesario, Welky Umares, Abi Acosta, Alma Tamis, Nicole Alfar, Enrique Maneques, Remily Kaskayan at kay Idol Arvin Ayanose. At sa ating bagong member na sina Maricel Alforque at Leah Abellanosa. Shoutout din sa ating mga sponsor na sina Sweet Joy, Badit 32 Taiwan at Idol Pere Pablo. Maraming salamat sa iyong suporta mga idol. Pero ang hindi alam ng dalawa, may dalawang nilalang ang lihim na sumunod sa kanila. Nagtatago sa paligid at nagmamasid kina Arturo at Lando. Pero ilang sandali, napatigil si Arturo sa ginagawa dahil may naramdaman siya sa paligid. Nakikiramdam si Arturo. Talagang may nilalang sa paligid ng kuweba. Kaya sabi ni Arturo kay Lando, "Lando, dito ka lang sa loob. Lalabas lang ako." At pagkatapos, agad na lumabas ng kuweba si Arturo. Kailangan na mahanap niya agad ang naramdaman niyang nilalang sa paligid. Delikado kasi kapag nalaman ng mga kalaban na narito sila. Natuntun agad ang kinaroroonan nila. Baka papalya pa ang kanilang mga plano. Nang nasa labas na si Arturo, agad na nag-uusal siya ng mga orasyon na pampalinaw. Pero hindi pa niya natapos ito. May dalawang nilalang ang tumalon sa kanyang harapan. Sabi agad ng isa kay Arturo, "Sino ka? Ano ang ginagawa mo sa teritoryo namin? Kabilang ka ba sa grupo ni Lucio at sila? Sigurado ako ay espiya ka." Sabi naman agad nung isang nilalang, "Magno, ngayon ko pa lang siya nakita. Hindi ko siya nakita na kasakasama ng mga busaw na aswang na kakampi ni Lucio.
Kaya napaisip si Arturo, Magno, ibig sabihin, ito yung kapatid ni Ingko Tasyo. At ibig ding sabihin, malakas itong nasa harap niya. Akmang lalapit yung isang nilalang kay Arturo, pero pinigilan agad ito ni Magno. Sabi nito, "Huwag agusin. Kalaban ang isang yan. At malakas ang kanyang karga. Umatras ka. Ako na ang bahala sa kanya. Umuwi ka na doon sa atin at sabihin mo kay Tasyo na may kalaban na nakapasok sa ating teritoryo." Naluko na sa isip ni Arturo. Hindi pwedeng makakauwi ang mga ito ng buhay para hindi mabulabog ang mga plano nila. Humanda na si Arturo. Ramdam niya na malakas ang karga ng kanyang kaharap. Nag-uusal kagad si Arturo ng mga orasyon na pangharang at pangbakod. At nang makita ni Arturo na mabilis na tumakbo yung isang nilalang na kasama ni Magno, susundan sana ito ni Arturo. Pero biglang humarang sa kanya si Magno at agad na inatake siya. At asabi nito, "Ako ang harapin mo. Magbabayad ka ngayon dahil sa pagpasok mo sa aming teritoryo." Napatras si Arturo. Muntik na siyang tamaan ng suntok ni Magno. Ang inaalala niya, yung kasama nito. Baka makapagsumbong ito sa mga kasamahan at kay Ingko Tasyo. Pero biglang lumitaw galing doon sa kakahuyan sina Solomon at Tatay Titing. Naharang agad ng dalawa yung nilalang. At sabi ni Tatay Titing, "Arturo, kami na ang bahala sa isang ito. Mag-iingat ka sa isang yan. Siya si Magno, ang kapatid ni Tasyo." Napatigil sa pag-atake si Magno at napatitig kay Arturo. Unti-unting nagiging mas matalim ang mga tingin ni Magno kay Arturo. At sabi niya, "Ibig sabihin, ikaw si Arturo. Ikaw ang matagal na namin na hinahanap. Ang pumatay kay Alfredo, ang aking pamangkin." Nakipagtitigan si Arturo kay Magno. Sagot naman niya, "Oo, ako si Arturo, ang anak ng mag-asawang pinatay ni Alfredo." Hindi na naituloy ni Arturo ang mga gustong sabihin dahil mabilis na inatake na naman siya ni Magno. Mas mabilis na ngayon ang ginawang pag-atake nito.
Agad na tumalon pa atras si Arturo. Pinakiramdaman niya lang muna ang mga kilos at galaw ng kalaban. Kailangan na mag-ingat siya. Nang mapasandal sa puno si Arturo, agad siyang tumalon doon sa itaas ng puno. Muntik na siyang tamaan ng isang kalmot galing kay Magno. Sumunod naman kaagad sa kanya si Magno doon sa taas ng puno. Nagkabakbaka na doon. Umaatake na din si Arturo habang napatay naman kaagad nila Tatay Titing at Solomon ang isang aswang na kasama ni Magno. Lumabas na din si Lando galing doon sa loob ng kuweba. At nang makita nitong nagkabakbaka na sina Arturo at Magno, agad naman itong tumakbo at tumalon papunta sa dalawang naglalaban para tulungan si Arturo. At kahit na sinabi ni Arturo na kaya na niya at gusto ni Arturo na silang dalawa lang ni Magno ang maglalaban, pero parang walang narinig itong si Lando. Mas nanaig ang kagustuhan nitong makahiganti. Dahil itong si Magno pala ang pumatay sa kapatid niya. Pinagkakalimot na ito ni Lando at ni Arturo. Mabilis naman na umilag si Magno habang nakasunod naman sa kanya sina Arturo at Lando. Pati sina Tatay Titing at Solomon tumulong na din sa pag-atake kay Magno. Napapatras na ito at tumalon doon sa puno papalayo sa kanila. Pero mabilis itong sinundan ni Arturo. Pero nang makalapit na si Arturo, biglang may mga binanggit na orasyon si Magno. Napatigil si Arturo sa pag-atake. Parang namamanhid ang kanyang pakiramdam sa kanyang buong katawan. Hindi umubra ang kanyang orasyon ng pangharang at pangbakod. Ibig sabihin, marunong din ang taong ito sa orasyon na pangwasak ang nasa isip ni Arturo. Pero saglit lang yun. Sa tagal na ni Arturo sa pag-aaral ng mga orasyon, alam na din niya ang gagawing orasyon para dito. Binanggit niya agad ang orasyon na pangputol. At nang umatake na si Magno, agad naman na nailagan ito ni Arturo. At mabilis na sinapak niya ito sa tiyan, sabay talon at sinipa niya ito sa dibdib.
Napaigik si Magno. Tumilapon ito doon sa damuhan. Sinundan agad ito ni Arturo para hindi na ito makabangon pa. Pero mabilis naman itong umilag at nakasugod na rin si Lando. Pero agad itong nahawakan ni Magno sa kamay at agad na kinalmot sa tiyan at sinundan ng kalmot sa dibdib. Buti na lang, maagap si Arturo. Mabilis din itong nahawakan ang kamay ni Magno. Tinuhod niya ito sa tiyan. Nang mapayuko ng konti si Magno, tumalon naman agad si Tatay Titing at pinagkakalmot ang likod ni Magno. Napahiyaw na ito sa sakit. Kinalmot si Arturo nung isang kamay ni Magno at pinagsisipa sila. Pero wala na. Kahit na may sugat si Lando sa tiyan, mahigpit pa rin itong nakahawak sa isang kamay ni Magno at ang isang kamay naman hinahawakan ni Arturo. Habang mabilis naman na pinagkakalmot ang likod nito ni Tatay Titing. Hinila na ito ni Arturo at ibinalibag doon sa puno. Lumalaban pa rin ito, pero hindi na nito kaya ang apat na mga busaw na aswang. Biglang kinubawa na ito ni Lando at mabilis na pinagkakalmot. Biglang yumakap na din si Solomon galing sa likod ni Magno at kinagat ito sa liig hanggang sa matumba na ito sa lupa. Wala pa ring tigil sa pagkalmot si Lando. Wasak na ang mukha at punit-punit na ang katawan ni Magno nang tigilan ng tatlong busaw na aswang. Nakatitig lang si Arturo sa kanila. Pinabayaan niya na ang tatlo niyang kasama. Sa tingin kasi niya, ang laki talaga ng galit ng mga ito kay Magno. Dahil siguro sa marami din itong pinatay ng mga busaw na kamag-anak ng tatlong aswang na kasama niya. Kita pa ni Arturo na dinilaan ni Lando ang mga dugo na tumalsik sa kamay niya. Pagkatapos, tumayo ito at sabi niya, "Naipaghiganti ko na rin ang aking kapatid." Tanong naman ni Solomon, "Ano ang gagawin natin sa katawan ng dalawang ito, Tay Titing? Baka maamoy pa ang mga ito ng mga kasamahan nilang aswang." Sagot naman ni Tatay Titing, Mas makakabuting sunugin natin agad ang mga yan. Pero si Arturo lamang ang makapagpasya. Kaya tumingin ang tatlo kay Arturo at naghihintay sa utos niya. Sabi naman agad ni Arturo, "Tama si Tatay Titing. Sunugin natin agad ang mga bangkay ng dalawang yan." Pagkatapos, mabilis nilang dinala ang dalawang bangkay doon sa malapit sa ilog at doon nila ito sinunog. Nag-uusal naman agad ng mga orasyon si Tatay Titing para maitago ang amoy ng dalawa. Pagkatapos, umuwi na sila doon sa kuweba. Nagpupulong ang apat. Mag-alas 12 pa ng tanghali. Ang sabi ni Tatay Titing, alas 6 pa lang ng gabi, aalis na ang mga aswang para magmanman doon sa teritoryo nila Lolo Lucio at Nana Sila ni Arturo. Sumasama daw sa mga ito si Abner. Pagkakataon na nila ito para makahanap ng tiyempo at makuha si Abner. Ilang sandali, nagpahinga na lang muna ang apat sa loob ng kuweba habang ginagamot naman ni Tatay Titing ang sugat sa tiyan ni Lando. Hanggang sumapit na ang alas 6 ng gabi. Dahan-dahan na lumabas ng kuweba ang apat at pagkatapos mabibilis itong tumatakbo at tumalon doon sa isang puno na malapit doon sa kabahayan ng mga busaw na aswang na sakop ni Ingko Tasyo. Nagtago sila doon sa itaas ng puno habang naghihintay sa paglabas ng mga aswang. Nag-uorasyon naman kaagad sina Arturo at Tatay Titing ng mga orasyon na pangtago para hindi sila maramdaman ng mga kalaban. At may isinaboy pa na maiitim na pulbo sa iri si Tatay Titing para masigurado talaga nila na hindi sila maramdaman ng mga busaw na aswang. Alam kasi nila ang kakayahan ni Ingko Tasyo at pati na si Abner. Makalipas ang kalahating oras na paghihintay, may nakita na silang naglalakad galing doon sa kabahayan. Humigit kumulang 10 ang mga nakikita nila. Sabi agad ni Tatay Titing, "Sila na yan, Arturo. Papunta na ang mga yan doon sa teritoryo natin para magmanman at maghahanap ng mabibiktima. At pagmasdan mo ng mabuti ang isang nasa unahan, Arturo. Siya ang nakakabatang kapatid mo na si Abner."
Kaya napatitig si Arturo sa itinuro ni Tatay Titing. Nakita niya na kamukhang kamukha niya si Abner. Mahahaba ang mga buhok, ang ilong at mata ay parang siya talaga. Sa tingin ni Arturo, mas matangkad pa ito sa kanya. 5'10 kasi si Arturo. At sa tingin niya, doon kay Abner, nasa 6'1 ito o 6'2. Mas malapad lang at mas malaki ang katawan niya kumpara kay Abner. Hindi maintindihan ni Arturo ang kanyang naramdaman. Parang nakaramdam siya ng lukso ng dugo. Parang gusto niyang lapitan ito at ipaalam niya na siya si Arturo, ang kanyang kapatid.
Kung gusto ninyong maging isang Marky TV member, please subscribe and click the join button. Pwede po kayong mamili ng monthly payments. Magkakaroon kayo ng special shoutout at badge sa bawat comment ninyo. Maraming salamat po.